Salamat, naka-enroll na din. Problema ko na lang talaga ngayon is kung saan ako tutuloy. Kailangan ko na talagang maghanap ng bed spacer. Saan kaya? Ay! Sakto! Lady spacer. Ah, excuse me po, tita.
Oh, anong tita?
Tita? Ay!
Ate pa ako, no?
Ay! Naku, sorry po.
Bawal nga pala manulisit dito.
Ay, <laughs> hindi po ako manunulisit.
Oo, eh anong hanap mo, Ineng?
Ay, tatanong ko lang po, available pa po ba yung bed spacer nyo?
Ah, ito. Ah, syempre naman, kaya nga nagpaskil ako dito ay.
Ay, <laughs> pasensya na po, tita.
Diba?
Este ate.
O, gusto mo ba?
Ah, magkano po kayang deposit or bayad dyan?
Ay, murang-mura lang dito, Ineng. Nasa 5,000 per month lang.
5,000 po?
Oo, 5,000.
Ala, ang mahal naman. Ang taas-taas.
Aba, Ineng, ayan na ang pinakamurang paupahan dito. Kahit saan ka pumunta, napakamahal na ngayon mga paupahan.
Ang taas naman ng hairline.
Oh.
Este, ang taas naman po ng bayad nyo pala.
Pero lang ka. Huwag kang mag-alala. Yun naman ay 5,000 deposit, saka may 4 years in advance.
Ano po? 4 years? Advance?
Oo! Aba, ilan taon ka ba mag-aaral?
Grabe naman, 4 years po.
Oo, ay di, para dire-diretso na wala ka nang isipin. Saka mausisa mo, inaalis ka na dito, bayad, di pa bayad ang kuryente at tubig mo.
Ano yung mahal-mahal. Eh, pwede ko po ba munang makita yung mismong uupahan?
Abay, oo naman. Gusto mo makita na natin doon.
Ah, sana po.
Sige, sumunod ka dito, Ineng, ha? Tanggalin ko na to, ha? Oo.
Grabe naman. Eh, ate, kamusta po pala ang tubig dito?
Ay, sakto, Ineng. Malakas ang tubig dito. Wala kang problema sa tubig, oh.
Ay, ganun po ba?
Gusto mo testingin natin?
Ah, sige po, para po, yan po kasi laging kailangan eh.
Oo. Oo.
Ah, ate, kala ko malakas ang tubig. Bukas na ba yan?
<laughs> Ayun, ate.
Ano yan? Nagpatak lang naman yung tubig.
Ay, ano. Meron nga palang schedule ang tubig dito.
Ay, ganun po ba? Bakit ganun?
Oo. Pero huwag kang mag-alala, malakas naman yung tuwing madaling araw.
Ay, madaling araw pa po.
Oo.
Eh, paano po ako maliligo?
Eh di, maligo ka na sa madaling araw.
Eh, paano pag po tinatawag ng kalikasan?
Ah, tiisin mo na lang. Sa madaling araw ka na lang dumumi.
Ay, ganun po ba? Nakakaloka naman po dito.
Oo, eh, arte-arte mo naman eh.
Ano ba yan?
Wala nga.
Eh, pwede ko na ba bang makita yung kwarto?
Ah, sige, dito sa loob. Dahan-dahan ka, Ineng, ha?
Ay, bakit ganun? Para namang 5,000, dumi-dumi naman dito. Bakit ganun?
Ano yun, Ineng?
Ay, bakit po kaya ganun? Bakit parang ang gulo?
Ah, Ineng, huwag kang mag-alala. Under construction tong paupahan ko.
Ay, ganun po ba?
Ayan, oh, nakikita mo? Inaayos to, nire-renovate ko to para sa inyo.
Ay, sige po, sige.
Diba? O gusto mo na makita yung kwarto mo?
Ah, dyan po bang kwarto?
Oo naman. Oo. Open na natin. Oo. Oh, yan ang tutuluyan mo, Ineng.
Ha? Magkano po ito?
Sa 5.
5,000?
Oo, 5,000 yan, Ineng.
Bakit naman po ganyan?
Ah, ay, Ineng.
Ineng, nire-renovate nga ito.
Ano yan?
Ano ka ba? Huwag kang mag-alala, sa loob ng 4 years, gaganda at gaganda rin naman ito.
Tapos nakapatong pa sa hollow block yung kama. Hindi po ba yun malulugso?
Ay, di wag ka na lang malikot pagtulog.
Ano ba naman yan? 4,000?
Ineng, may mga rules nga pala kami dito sa paupahan, ha.
May rules pa. Ano po yan?
Bilang estudyante, ay akong nauwi ng gabing-gabi, ha.
Ah, hindi naman po ako ganyan.
Nakakapuyat. Ay ako rin ang nag-iinom dito.
Ay, hindi po ako umiinom.
Yung maiingay, ha, ay ako.
Sige po.
May boyfriend ka ba?
Ay, meron naman po.
Ay, nako. Bawal dito yung mga boyfriend, ha?
Bakit po? Huh?
Lahat ng mga umupang estudyante dito, lahat ay mga nagbilugan na antiyan.
Ah!
Wala pa nakakagraduate ng mga estudyante na nag-upa dito, ha?
Ah!
Baka isa ka rin doon, ate, ha?
Ganun po ba? Ay, hindi po ako ganun.
Baka mamaya sa gabi may mga naririnig akong kung ano-ano, ha?
Ay, hindi po.
Ay akong napupuyat ako.
Ah, sige, sige po. Eh, tanong ko lang po pala, saan po pala ang kusina? Pwede po ba ditong maghugas-hugas man lang ng pinggan?
Oo, narito ang hugasan, nadiyan.
Ah, sige nga, pwede po ba nating makita?
Oh, itutur kita sa uupahan mo, ha? Op.
Saan po kaya dito pwedeng maghugas? Saan po ang kusina? <laughs> Ano po bang
Oh, ha?
Saan po yan?
Ito, under construction pa tong paupahan natin.
Saan, ito po ba ang ano, lababo nyo?
Oo, ito ang lababo mo.
Paano po dyan maghuhugas?
Ay di.
Nakahugas ka ba?
Oh, ayan, may tulo. Oh, oh, oh.
Ayun naman. <laughs> May tulo, nawawala naman po ang tulo.
Nawala na naman.
Nakakatakot. Paano po dyan maghugas ng pinggan? Nakasulagmak po ba ako dyan?
Ay di, ganito ka na lang maghugas.
Ay, magkakasakit po ako dyan sa likod. Ano ba yan? Lababo, hugasan ng paa.
Pwede, oh. Multipurpose. Yan, hugasan na rin ang kamay.
Ano ba naman yung naupa?
Oh, ano? Gusto mo na ba yan?
Ay, ang CR po pala, ate.
Ay, abangan mo ang CR. Katatapos lang ng renovation.
Baka naman po wala man lang kayong ano.
Oo. Ano, gusto mo doon tayo?
Ay, sige po, pwede ko po bang makita?
Para mapainala natin kung kukunin mo. Siya nga pala, Ineng, ha? Ako nga pala ang kasera dito na walang nakakasirang mga tenant, ha?
Yes po. Ganun ba?
Kaya dapat ayusin mo ang pagbabayad mo, ha?
<laughs>
Dapat monthly, laging bayad ka.
Ah, sige po.
Ha? Ah, siya nga pala, ito na nga pala yung iyong magiging CR. Ah, bagong renovate to, ha?
Ah, wow, ang ganda nito ah.
O, tingnan mo.
Sige nga po.
O. O. Open ko, ha? O. O, diba?
Wow.
O.
Maigi naman at matino-tino yung CR.
O. O.
<laughs>
O, diba? O, ganda ng CR mo.
Ay, naku. Ah, maganda naman po.
O.
Pwede po bang dito na lang matulog? Eh, ibig ko pong sabihin, eh, mabuti naman po pala at maayos ang CR nyo.
O, diba? Diba? Okay ang CR mo, wala ka nang reklamo sa 5,000.
Yung tubig nga lang. Ah,
Pero siya nga pala, ang bawat dumi 10 piso.
ano po yun? Ano po?
May bayad.
10, may bayad. 10 piso ang dumi.
May bayad ang pagdumi sa CR. Eh, naupa na nga.
5 piso ang ihi.
May bayad ang dumi at ihi. Ano po ba naman yan?
Aba, hala, eh diyan ka sa damo dumumi kung gusto mo. O, babayad ka na lang o ano?
Ano ba namang klaseng kasera to? Eh, sige na nga po.
Oh.
Ano ba yan?
Ay, siya nga pala, Ineng.
O, ano naman po?
Mamaya nga palang hating gabi, wag mong sasarang kwarto mo, ha?
Ay, bakit po ganun eh? Gusto ko nakalock.
Ay, dadating kasing mga kasama mo sa kwarto.
Ano po? May kasama pa sa kwarto?
Oo, 10 kayo doon.
Ano ba naman yun? Paano po kami tutulog? Ang pangit na nga, liit pa, may kasama pang 10.
Ay, di ba bed spacer ka lang? <laughs> Oo, ha?
Ay, Diyos ko, nakakaloka.
Tumulog kayo patagilid na lang, oh.
Ay, nakakainis.